Hello guys, ito medyo maluwag ang traffic ngayon dito. Ayan, maluwag ang kalsada. Maganda magbiyahe pagka ganito, maluwag ang kalsada. Mabilis ang sasakyan, walang masyadong traffic, oh. Kita nyo naman guys. Yan. Hayahay pagka walang traffic. Mabilis tayo makakarating pag ganito. Oh, ito ay yun lang. Medyo mabagal-bagal na sa kanan. Dami ng sasakyan sa right side. Ay, akala ko walang masyadong traffic. Ito na, medyo papasok na tayo sa mga matraffic na area. Ito. Ano ang nangyari? Dito pala yung traffic. Hindi mo talaga akalain na may madadaanan tayong ganito ka traffic. Ayan, oh. Bagal na ng usad ng sasakyan. Ito ang mahirap dito pag ganito, abutin tayo ng siyam-siyam dito. Kahit papaano eh, umuusad naman, dahan-dahan lang. Ayan. Wala, mukhang wala nang galawan ah. Parang naka-parking na lang yung mga sasakyan. Bagal lang usad. Usad pagong ang traffic. Yun, medyo lumuwag-luwag na. Mag-ingat ang lahat sa ganitong sitwasyon dahil gitgitan, bumper to bumper. Para iwas aberya, kailangan eh mag-ingat ang bawat isa. Sobrang traffic eh. Kanina walang gaanong traffic na nadaanan eh. Ngayon, no? Dito pala sa unahan ng traffic. Sa bandang dulo. Yan ang kasabihan, kung may hirap, may ginhawa. Kung may ginhawa, may hirap. Lahat ng problema ay may solusyon. Kaya mag-ingat po ang lahat. Ito ang inyong Kuya Gabs na laging nagpapaalala at nagsasabi, safety first. That's all. Thank you.